Target ng Agriculture Department na solusyonan ang nasasayang na bigas kada taon. Nagbabalik si Clayzel Pardilla.
Sa mahal ang presyo ng bigas, ang dating isang kilong binibili ni Mary, ngayon kalahati na lang.
Magsasaing ako ng umaga, hanggang hapon na po yun. Pero pag kulang, syempre doon lang kami nagdadagdag. Yung pagsasaing, sakto lang. Kung mayroon mang bahaw, kailangan isasangag mo pa.
Mahalaga ang bawat butil ng bigas, kaya nakakapanghinayang kung ito ay masasayang. Sabi ng Department of Agriculture, papalo sa three hundred forty-two thousand metric tons ang nasasayang na bigas kada taon. Katumbas yan ng siyam na araw na National Rice Requirement o kinukonsumong bigas ng mga Pilipino.
Karamihan ng losses nangyayari sa harvest, drying, and, and milling. Ang target natin, mapababa siya, kasi ngayon fifteen to twenty percent, mapababa siya at least five to ten percent. And then eventually, uh, mabawasan pa lalo sa mga susunod na taon.
Target ng D A na doblehin sa thirteen billion pesos ang pondo para sa post-harvest facility para makapagdagdag ng makinarya sa pagpapatuyo ng palay. Papalo naman sa fifty billion pesos ang hirita budget para sa Farm to Market Road para sa taong twenty twenty-five.
Uh, we need to increase yung ating uh, milling efficiency. Gusto mo kasi mapababa yung cost at uh, mapa- mapaganda yung quality ng mga goods mo. Siyempre kung uh, hindi maganda yung daanan o limited yung uh, road network mo, definitely it will have an impact doon sa logistics, doon sa movement.
Lolobo naman sa two hundred billion pesos ang hiling na pondo para sa irigasyon. Ayon sa Department of Agriculture, kailangan yan para mapabilis ang isandaang taong panahon para makumpleto ang mga irigasyon at kalsada sa bansa.
The private sector will come in and help us na ma-facilitate yung mga investments. Kasi nga hindi kaya ng D A alone yung ganito kalaki. Definitely it will uh, shorten the period na uh, makomplete.
Higit five hundred billion pesos ang kabuang panukalang pondo ng D A para sa taong twenty twenty-five. Clayzel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.